Karahasan ng NPA matapos ang madugong engkwentro sa Masbate, kinondena ng mga residente. Bagong CIDG chief itinalaga. Rigodon ng mga pulis opisyal nagpapatuloy. Zero balance billing sa lahat ng DOH hospitals ipatutupad. Mariing kinundena ng mga residente ng Uson, Masbate ang karahasang dulot ng New People's Army o NPA sa kanilang lugar matapos ang naging armadong engkwentro sa Barangay San Mateo kamakailan na ikinasawi ng 7 rebelde. Sa mga video na kuha ng ilang mga residente, maririnig sa di kalayuan ang mga palitan ng putok na ikinabahala ng mga sibilyan. Dahil dito, mismong mga residente na ang nanawagan sa NPA na itigil na ang armadong pakikibaka dahil sa pangambang idinudulot nito sa kani-kanilang mga pamilya. Itinalaga si Police Brigadier General Christopher Abrahano bilang Acting Director ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng Philippine National Police o PNP, epektibo Hulyo 28, 2025. Papalitan ni Abrahano si Brigadier General Romeo Juan Macapaz na ngayon ay itinalaga bilang bagong Regional Director ng Police Regional Office 12 o SOCCSKSARGEN. Samantala, si Brigadier General Marcial Mariano Magistrado IV ang papalit kay Abrahano bilang Direktor ng PRO Caraga. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala nang babayaran ng sinumang Pilipinong pasyente na may a-admit sa anumang ospital na pinapatakbo ng Department of Health o DOH. Sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA, ibinida ng Pangulo ang implementasyon ng Zero Balance Billing sa lahat ng 87 na DOH-run hospitals sa buong bansa.
Makapal at maitim na usok ang namataan mula sa nasusunog na barkong yan sa gitna ng dagat sa Turtle Island, Tawi-Tawi. Bukod dyan, isang bangka rin po ang kasabay na nasunog ng barko. Kabilang sa mga rumisponde sa insidente ang ilang namamangka malapit sa lugar. Inaalam pa ang sanhi ng apoy.
Sa isinagawang pag-iinspeksyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kamakailan sa mga naging epekto ng magkakasunod na sama ng panahon sa bansa, ibinahagi ng punong ehekutibo sa kanyang State of the Nation Address ang mga bagay na naging klaro sa kanya.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho.
Samantala, tiniyak ng DPWH na hindi nila babalewalain ang mga sinabi ng Pangulo patungkol sa naturang issue.
We're taking it very seriously because I think it's we need to be very transparent at this time, and actually lahat ng projects na dapat natin gagawin as the President has instructed, dapat naman talagang makikita na may impact.
At talagang tama ang pagkadisenyo.
Target ng pamahalaan na makapagtayo ng 40,000 silid-aralan sa susunod na 3 taon. Karagdagan ito sa nauna ng 20,000 classroom na naipatayo na sa mga nakaraang taon. Sa kanyang ikaapat na SONA, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi dapat mabinbin ang pasok ng mga mag-aaral dahil lang sa kakulangan ng silid-aralan.
Most corrupt budget ang 2025 national budget para kay mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima dahil sa mga kontrobersiyang nakapaloob dito. Kaya ayon sa mambabatas, isusulong nila na maging transparent ang Bicameral Conference Committee para sa taunang budget ng gobyerno.
Ayon kay Speaker Martin Romualdez, suportado nito ang umiigting na panawagan para sa transparency sa budget deliberations, partikular na sa Bicameral Conference Committee o BICAM. Sa BICAM, pinaplantsa ang pagkakaiba ng probisyon ng Kamara at Senado. Naging kontrobersyal ang 2025 proposed national budget dahil sa mga blank item sa BICAM report, dahilan para questionin sa Korte Suprema ang legality ng 2025 General Appropriations Act. Kaya naman isinusulong ng House Speaker ang pagsasapubliko ng BICAM.
With humility in my heart and a deep sense of duty, I rise today to accept the renewed trust you have given me to serve once again as your Speaker of the House of Representatives. This indeed is an honor that I embrace with full awareness of the responsibility it entails.
Null and void ab initio o walang bisa mula sa simula ang impeachment complaint sa Vice Presidente. Ito ang binigyan diin ni Senador Escudero kaugnay ng pasya ng kataas-taasang hukuman. Bukod dito, hindi rin anya nagkaroon mulat-mula ng jurisdiksyon ng Senado doon sa impeachment complaints dahil sa paglabag sa Bill of Rights, partikular na sa due process of law. Dagdag pa ng tagapangulo ng Senado, immediately executory din ang desisyong ito. Ngunit dahil binubuo ang Senado ng 24 na miyembro, sinabi ni Senador Escudero na bagaman may personal siyang opinyon, ay pagpapasyahan ng mga senador ang Supreme Court decision. Ngunit ayon kay Escudero, wala siyang nakikitang dahilan para hindi sundin ang kataas-taasang hukuman.
Hindi porkit tagapangulo ako ng Senado, kamay ko lamang ang nagdadala ng tiyempo at magdidikta ng direksyon ng Senado. We are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also, via through after deliberation and via a vote.
Ayon sa abogado ng dating Pangulong Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman, nakakuha sila ng mahalagang impormasyon na nagpapalakas sa kanilang argumento. Dagdag ni Kaufman, kailangan pa nila ng karagdagang datos upang makumpleto ang proseso. Umaasa rin sila na tatanggapin ng mga hukom ng ICC ang kanilang argumento.
Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ulat sa bayan ang pagtitimpi at pagiging mapagpasensya, lalo na sa pagtanod sa mga kapuluan at pangangalaga sa interes ng bansa. Giit ni Executive Secretary Bersamin, patuloy na pangangalagaan ng Pilipinas ang karapatang soberanya nito sa mga teritoryong pandagat.
Our position in the South West Philippine Sea has remained very constant. No? Hindi siya nag-hesitate, hindi siya nagbago. We are still friendly to China, but China must also compensate.
Ang video ang Iran-backed Houthis ng Yemen na nagpapakita sa ilan sa mga nawawalang crew ng lumubog na cargo ship na MV Eternity C na kanilang inatake sa Red Sea. Ayon sa pahayag ng grupo, iniligtas umano nila ang 11 tripulante, kabilang ang dalawang nasugatan habang isang bangkay ang nakuha mula sa barko bago ito lumubog. Ang pag-atake sa Eternity C ay bahagi ng kampanya ng Houthis laban sa mga barkong may kaugnayan umano sa Israel. Ayon sa EU Naval Task Force, 15 sa 25 crew ng Eternity C ang nananatiling nawawala, kabilang ang apat na pinaniniwalaang patay.
Pagbibigay ng humanitarian pardon sa 68 Pilipinong bilanggo kasabay ng pagdiriwang ng Eid al-Adha noong nakaraang buwan. Ayon sa DFA, ito ay patunay ng matatag na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at UAE. Pinahahalagahan ng Pilipinas ang patuloy na pagkakaibigan at malasakit ng UAE sa mga mamamayang Pilipino. Ang mangalap ng ebidensya laban sa mga lumalabag sa anti-littering ordinance ng lungsod. Ayon sa alkalde, hindi na sapat ang mga babala dahil patuloy ang irresponsableng pagtatapon ng basura at paglalabas ng dumi sa mga daluyan ng tubig na nakakaapekto sa kalikasan at kalusugan ng publiko. Inirekomenda niya ang pagtataas ng multa at ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa mga pasaway upang ipakita ang seryosong layunin ng lungsod na mapanatili ang kalinisan. Ang mga individual na lalabag ay maaaring pagmultahin ng 1,000 hanggang 5,000 piso o patawan ng hanggang 36 na oras na community service. Bukod sa pagbabayad ng multa, maaari ring masuspinde o mawala ng business permit ang mga establishmento na lalabag.